So hello mga ka-shoutout, magandang hapon. So for today's vlog nga pala, ay magluluto ako ng uh, pancit habhab para sa magtatrabaho na twenty katao. Bali ngayon po ay Saturday, wala akong pasok, so ako muna yung umextra sa pagpapamerienda sa kanila. At ang aking pululutuin ngayon ay pancit habhab. Tara po at samahan niyo po ako sa pagluluto, pagre-repack at saka sa pag-distribute ng pamerienda sa kanila. Babad ko na po itong bihon sa tubig para po mamaya ay madali nang maluto. Lalagyan na po natin ng tubig para sa ating pancit habhab. Ating pong ilalahok sa habhab. So ayan po, nilalagyan natin ng tubig. Dapat po'y awas. Sanay po ako pag ako po'y nagagawa ng mga pansit-pansit na ibababad ko po muna ang bihon. Tapos ay yung pong pinaka magiging tubig na ito ay tansyado ko na po. Pupunuin lang po natin ito. So ayan po at okay na po yung tubig. Atin na pong ibababad habang ako ay naliligo. Mag-start na po ako maghiwa-hiwa ng sibuyas at bawang at sayote. Ang ating lang po dito sa sahog ay ang ating pancit habhab, ang ating pansit bihon, sayote, sibuyas, bawang, tapos ang ating white onion, panlahok na kikiam, nor, at ang ating masarap na suka, at iba pang mga condiments, kagaya po ng paminta. Yan. Simulan na po natin ang paghiwa-hiwa. Hanap mo.
Yung kanyang pera lahat ng barya sa wallet niya, pinaglalagay sa bulsa. <laughs> Ano tayo ay. Ito, me. Eh. Nauna ta.
Dito may kahoy. Bububong doon ah. Wala kaming bubong. Okay. Wala kami nasasanay. Ah. Oh. Di may maumutot. Uy. Lalagay mo.
Susunod na natin ang bawang.
Oh, Kaya pa. Kasi pang ligo. Una.
Nagkukusem your lady naman si Kuya Oka.
Liga. Kumuha ng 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 tap. At
Ito po yung uh, pang-garnish nating uh, white onion.
Mahal. Retarte mo dalhin ha. At nga lang kahoy mo, nasaan na? Pinlin na rin, di. Eh, ba't may malaki dun? Ang dalawa. Ang laki naman.
Magbabalat na po tayo at maghihiwa-hiwa tayo ng sayote.
Retarte mala.
Ang kilo ng sayote nag-iisang daan. Kaya po minsan ay pag nagluluto ako ng habhab, hindi ko na po nilalagyan ng gulay. Ay ngayon po ang kilo lang ay trenta. Ayan po, tinatanggalan po natin ang sayote dito sa mga gilid-gilid ah, ng balat. Ito po ang mahirap na part sa sayote. So ayan po, tapos na po natin hiwa-hiwain ang ating sayote. Kikiam naman na susunod. Ang ating pong uh, kikiam ay ating babagkatin sa asukal with food color.
Nagluluto na po tayo ng binagkat na kikiam. Lagay na po ako diyan ng asukal. At lalagyan na rin po natin ng food color. At naglagay na po tayo ng food color. At ilalagay ko na rin po ang kikiam. Dito po sa Infanta ay tradisyon na na ang kikiam ay merong kulay sa habhab, sa pansit habhab. Hintayin lang po nating maluto at hanggang sa matuyo. I-drain ang ating pansit bihon na binabad. Tayo po ay magigisa na. Lalagay na po ako ng mantika. Ilalagay na po natin ang ating bawang. Pati po ang ating sibuyas. Lalagay na rin po natin ang sibuyas. At ang ating Knorr cubes. Maglalagay din tayo ng paminta. Ilagay na rin po natin ang ating gulay na sayote.
At lalagay na po natin ang ating tubig.
Dito na sa YouTube. Oh.
Maglalagay na din po tayo ng toyo. Hintayin po natin kumulo. At ilalagay na natin ang ating pancit habhab. So, ayan po. Yan, at kuluan na. Ilalagay na po natin ang ating pancit habhab at pansit bihon. At atin na po ilalagay ang ating pancit habhab. Isasabay na rin po natin ang ating pansit bihon. Ilalagay na po natin ang ating pansit bihon. Wow! Yummy, yummy, yummy in my tummy. Yummy, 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 yum, yum, yum. Atin na pong hahaluin ang hahaluin
Ay, kumana ka ng kusog lolo, kasi nandiyan pa
para mix na mix po ang ating pancit habhab at ang ating pansit bihon.
Ay, pala na. Magdala ka ng sako, sige kumuha na ng kusog. Oh, oh, sako, ako tulog ko.
Maloy! Kami aalis! Sasama ka? Maloy!
Halo mo.
Ha?
Ba't iyan?
Okay lang naman.
Ito ang ipakuan mo ah.
Hindi na to, okay na.
Eh, hinilipis mo na sibuyas sa maliliit. Pati yun ang pagka, ano na yan ay. Oh.
Hiwa-hiwa na naman.
Dapat di marunong ka.
Halong-halo na po ang ating habhab. Nintay ko na lang pong matuyot para maahon na. At dahil luto na po.
Gusto na ko kanina lang dito.
So atin na po i-repack ang ating uh, pancit habhab para sa twenty person.
Sa kabila.
Wala ka pang release.
Mag-paparti-parti uh, na po tayo.
Ho. Ay, mabus.
Ayan po. Kikiam na bagkat with white onion. Ating pancit habhab with bihon and kikiam. At tutulungan na po ako ni nanay sa pagre-repack.
Alas kwatro na. Ayok. Ito kadami.
Mm-hmm. Tingnan. Oo, pwede na po yan. Sa bayan nga eh. May kaunti.
Sige, ikaw maglagay at ako ang magtagabot na.
Ay, siya, mas wala ka naman sasakyan.
Hmm?
Dala, ayaw mo yung pala na.
Ano, kakilat.
Ah, pinalabaga.
Dito na sa basket lalagay, ah. Mamaya na bilangan, ano.
So ayan po, tapos na po kami mag-repack ng twenty pancit habhab. At may nasa barapot kain na na sila.
Kanya-kanya lang akong kalis.
Hmm. Kanya-kanyang?
Kalis.
<laughs> Ho! Si Kuya ay ano na ang kinakainan.
<laughs> Kanya-kanya lang.
Mm, ito, gamit na.
May taliyasi.
Ito masarap na. May sibuyas pa baga?
Wala na.
Wala na. Wala ito gawa.
Walay na Brad. So ito po ay magde-deliver na ng ating pancit habhab. Ano magde-deliver na? Oh, bigat. So ayan po, ito po ay magde-deliver na muna. Doon po sa kanilang pinagtatrabahuhan. Ayan po, ito po ay malapit-lapit na. So ito po ang ginagawa nila. Aking nilutong pamerienda. Sila po ang mga magsisipag merienda. <laughs> Ito po yung kanilang ginagawang bahay. Oh, darling. Tamis, han eh. Alam mo na, Sabado. At iiwan ko na po dito kay Makoy at siya na lang po ang bahala. At sila po ang magmemeryenda. Tapos na. Nauna na si Kuya Paipi.
Saan kaya may lamang ka dito?
Ito, may karne.
Wala yung karne.
Ano yun? May karne.
Ayaw ko, bakit bibigyan mo sa akin eh?
Oo, oh, may merienda na.
Oo, kain na. Hoy, kayong tatlo. Huwag kayo di ang ano ah.
Hello guys. Ito po, pamerienda po ni Consiala. Salamat po.
Yan, ka. Dala mo natin na.
Last five yan!
Last five ka kay Lord.
Sabi, sasabog naman yan. Kaya magawa mo, minsan. Kaya nga may ganito siya.
Inimbang.
Ye, tinimbang. Tigi isang kilo ang isa.
Magkano siya na yun? Paborito nga pala ito ng anak ko. Babaw nito.
Bye.
Anong lasa? Anong lasa?
Wala pa, may suka. Magsusuka pa ako.
Lasang habhab.
Ito guys. Boh, may chichoro pa sa rin.
Paano ka na dito sa trabaho eh?
Yan, titikman natin.
Sige, tingnan mo.
Oh.
Mainit, masarap.
Ano lasa? Lasang sayote?
Lasa. Sayote.
<laughs>
Sayote nga. Lasa.
Wala yung pampautog dito.
Ha?
Sibuyas.
Meron na yan.
Ayun, nagigigil na to. Pampael! Mainit. Bagong saklang.
Anong bagong saklang? Bagong ahon.
Bagong saklang dito, ah. Oh.
Kain na po, kain na.
Lakas ng buwan.
Madali lang, no? May siksik mo sa yung bayan.
Ayak ba ulo? Spinse. Eh, punuin mo.
Ano, Jing? Pagod?
Aba.
Overtime daw!
Overtime na. <laughs> Overtime pa.
Wala, hindi na nga ito babayaran ng overtime natin eh.
At nagmimerienda na rin po si Foreman.
Aba, ah!
Yeah. Pa-shoutout naman. <laughs>
Kaya, kaya kung tawagin foreman, Edgar na lang.
Yeah.
Kasi pag foreman, masyadong ano ay.
Yeah.
Ako, hindi ako foreman, ako yung rich man.
Yeah. <laughs>
Hanggang dyan na lang po aking uh, video sa pagluluto ng pancit habhab para sa merienda ng mga magtatrabaho. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Mag-iingat po tayong lahat. God bless. Bye-bye po. Uha po, said na said po ang aking niluto.